Ang dekada ng 50s ay maaaring ituring na gintong panahon para sa pelikulang Pilipino dahil dito nakuha ang sining sa scene. Noong panahon na ito, unang itinatag ang mga parangal. Itinatag ng Manila Times Publishing Company ang Maria Clara Awards noong 1950, noong 1952, ipinamahagi ang FAMAS, Filipino Academy of Movie Arts and Sciences, Awards. Dagdag pa, nagsimulang makakuha ng parangal ang mga pelikulang Pilipino sa internasyonal na mga pista ng pelikula. Isa sa mga parangal na ito ay iginawad sa kahangahangang pelikula ni Manuel Conde na Genghis Khan, 1952, nang tanggapin ito para sa pagsusuri sa Venice Film Festival. Kasama rin dito ang mga parangal para sa mga pelikula tulad ng Ifugao, 1954 ni Gerardo de Leon at Anak Dalita ni Lamberto Avellana. Ang mga parangal na ito ay nagdulot ng pansin mula sa kapwa Pilipino para sa mga pelikulang Pilipino. Alicia Vergel. Isinilang si Vergel noong Hunyo 7, 1927 sa Ermita, Manila bilang Erlinda Gaerlan Asturias, kilala sa kanyang mga papel bilang babaeng lumalaban at Amazona at sa kanyang mukhang puso. Siya ay ikinasal kay Cesar Ramirez, ang pangunahing lalaking artista ng Sampaguita Pictures, at nagkaroon ng dalawang anak na sina As Vergel at Beverly Vergel. Amalia Fuentes. Ipinanganak noong Agosto 27, 1940 bilang Amalia Muhlach, tinawag siyang ang Elizabeth Taylor ng Pilipinas. Tiya siya ni Aga Muhlach at Nino Muhlach. Ina rin siya ni Liezl Martinez, isang aktres. Siya ang unang Filipina Lux Soap model at nagkaroon ng kasal kay Romeo Vasquez. Fernando Poe, Dea ipinanganak bilang Ronald Alan Kelly Poe noong Agosto 20, 1939. Kilala siya sa tawag na FPJ at tinaguriang King of Philippine Movies. Pinarangalan siya bilang pambansang alagad ng sining para sa pelikula noong Mayo 23, 2006, at ito'y kinumpirma ni Pangulo Benigno Aquino ay noong Hulyo 20, 2012. Namatay siya noong Disyembre 14 na, 2004. Anita Linda, ipinanganak bilang Alice Buenaflor Lake noong Nobyembre 23, 1924, ay isang dalawang beses na nagwagi ng FAMAS at Gawad Urian na aktres. Nang siya'y 74 anyos, naging pinakamatandang aktres na nagwagi ng FAMAS para sa Ang Babae sa Bubungang Lata. Noong 2008, sa gulang na 83, siya'y naging Best Actress sa isa 08 Cinemanila International Film Festival para sa pagganap niya bilang pangunahing karakter sa Adela. Bella Flores, ipinanganak bilang Medina P. Dancel noong Pebrero 27, 1929, ay isang FAMAS award-winning at kilalang gumanap sa mga kontrabida. Lumabas siya sa mahigit 100 na pelikula at iginawad ang Best Supporting Actress Award noong 1967 para sa Ang Kaibigan Kong Santo Niño. Eddie Garcia, ipinanganak bilang Eduardo Verchez Garca noong Mayo 2, 1929, ang pinakamaraming parangal at nominasyon sa kasaysayan ng FAMAS Awards. Nakamit niya ang 34 na nominasyon, 6 Best Supporting Actor wins, 5 Best Actor wins, 5 Best Director wins, 3 Hall of Fame Awards, 1 Lifetime Achievement Award, at ang Fernando Poe Jr. Memorial Award. Susan Roces, ipinanganak bilang Jesusa Purificacion Sonora noong Hulyo 28, 1941, ang balo ni Ronald Alan Kelly Poe, o mas kilala bilang Fernando Poe. Deba isa siya sa malalaking pamilya ng Locsin sa Negros Occidental. Paraluman, ipinanganak bilang Sigrid Sofia Agatha von Gies noong Disyembre 14 na, 1923, ay isang FAMAS award-winning actress na aktibo mula 1940 pas hanggang 1970 as. Namatay siya noong Abril 27, 2009 sa gulang na 85 dahil sa cardiac arrest sa kanyang tahanan sa Parañaque City. Luis Gonzales, ipinanganak bilang Luis Mercado noong Agosto 8, 1928, ay lumabas sa higit sa 100 na pelikula. Namatay siya noong Marso 15, 2012, sa Makati Medical Center sa edad na 83, dahil sa komplikasyon mula sa pneumonia at problema sa puso. Romeo Vasquez, ipinanganak bilang Roberto, sumilang noong 1942, ang dating asawa ng reyna ng pelikulang Pilipino na si Amalia Fuentes at ama ni Liezl. Tita Duran, ipinanganak bilang Teresita Durango noong 1929, nagsimula bilang batang aktres, ang unang matagumpay na child star ng Philippine cinema. Asawa niya si Pancho Magalona at ina ng yumaong rapper na si Francis Magalona at lola ni Maxene Magalona, Dolphy. Ipinanganak bilang Rodolfo Vera Quizon, Asar, noong Hulyo 25, 1928, tinaguri ang hari ng komedya ng bansa sa kanyang mahabang listahan ng gawain sa entablado, radyo, telebisyon, at pelikula. Gloria Romero, ipinanganak bilang Gloria Gala noong Disyembre 16 na, 1933, 1983. Ang kanyang karera ay nagtaglay ng 60 taon, kabilang ang mga nagwawaging pagganap sa mga pelikulang Tanging Yaman, FAMAS Best Actress 2001, Nagbabagang Luha, FAMAS Best Supporting Actress 1989 at Dalagang Ilocana, 1955. Siya ang unang tumanggap ng parangal na Lifetime Achievement mula sa MDRC. Ikinasal siya kay Juancho Gutierrez at nagkaroon sila ng anak na si Marites. Marlene Dauden, itinuturing na isa sa pinakamahusay na aktres sa drama sa Pilipinas. Naging pangunahing bituin siya ng Sampaguita Pictures mula 1950 as hanggang 1970 as. Nagsimula siya sa mga maliit na papel hanggang makuha ang mas malalaking bahagi tulad ng papel ng kapatid ni Paraluman sa Anino ni Bathala noong 1958 kung saan siya nanalo ng kanyang unang FAMAS Award. Charito Solis, ipinanganak bilang Rosario Violeta Hernandez, ay isang FAMAS at Gawad Urian Award-winning actress. Kinilala bilang isa sa mga pangunahing aktres ng dramatikong pelikulang Pilipino, tinawag siya bilang Anna Magnani ng Pilipinas o ang Meryl Streep ng Pilipinas. Namatay siya noong Enero 9, 1978 sa Calamba City dahil sa cardiac arrest. Nida Blanca, ipinanganak bilang Dorothy Aquieza Jones noong Enero 6, 1936, namatay sa masalimuot na pag-atak noong Nobyembre 7, 2001. Isa siya sa mga tanyag na aktres sa mga pelikula at telebisyon, at naging miyembro siya ng Movies and Television Regulatory Classification Board, MP, bago siya pumanaw. Zaldy Zshornack, ipinanganak bilang Jose Rizaldi Zshornack noong Disyembre 30, 1937, ay nagkaroon ng mahabang karera mula 1950 as hanggang 1990 as. Isa siya sa mga bumida sa Black Mama White Mama noong 1973 at kasama sa pelikulang musikal na Pinoy Beatles noong Oktubre 5, 1964. Lolita Rodriguez, ipinanganak bilang Dolores Marquez Clark noong Enero 29, 1935, nanalo ng kanyang unang FAMAS Award para sa Best Actress para sa kanyang papel sa Gilda noong 1956. Isa sa kanyang pangunahing nagtagumpay ay ang pagganap sa Tinimbang Ka, Ngunit Kulang ni Lino Brocka noong 1974 na nagbigay sa kanya ng Best Actress FAMAS Award para sa taon na iyon.
Rosa Rosal, ipinanganak noong Oktubre 16 na 1931 bilang Florence Lansang Danon, isang nagwaging aktres ng FAMAS na tinawag na orihinal na femme fatale ng pelikulang Pilipino. Kilala din siya sa kanyang pagsusumikap sa Philippine National Red Cross at nakuha ang 1999 Ramon Magsaysay Award para sa public service. Pancho Magalona, ipinanganak bilang Enrique Gayoso Magalona, Gila noong 1921, ay ang anak ng Senador Enrique B. Magalona, SR. Kasama niya sa maraming pelikula si Tita Duran, at nagwagi ng FAMAS Best Actor Award noong 1958 para sa Hanggang sa Dulo ng Daigdig.